Hello guys, and for today's video, ayan, dito na naman ako sa aking alaga. Ayan. Ayan. Ang bilog na ng katawan nila. Ayan, malapit na rin yan sila ikapon. Ayan, mga 2 days na lang siguro kakaponin na yan. Pero sa pangkapon guys, hindi ako marunong. Nagtatawag na lang ako ng technician para magkapon sa kanila. Ayan, bilog ng katawan na. Iba talaga guys ang konti yung anak, ang lalaki. Lalaki ng biik. Yun nga lang, konti din yung kita natin dito. Kasi anim lang sila. Yan o. Ang bilog na ng katawan. Kapag pinuputulan ng buntot guys kasi yung biik, ayan, mabilog talaga yung katawan nila. Kaysa hindi mo putulan. Pag hindi mo putulan, parang matulis. Pero kapag pinutulan, ang bilog ng katawan, ayan. Nanahimik sila guys kasi maulan ngayon dito sa amin, nilalamigan sila. Pero okay lang dahil yung bahay nila ay mayroon namang nilagyan ko ng trapal para hindi sila mahangin. Ayan guys, thank you for watching. Bye bye.